Hello guys, magpagwapa muna kami guys. Kasi mainit masyado, kailangan may sunblock. Okay guys, <laughs> sunblock muna tayo guys.
Advertise.
Ang sunblock natin ay ano, itong ano pangalan niya ay Brilliant.
Brilliant.
Itong Brilliant. 150 ito guys sa Pilipinas. Dito sa, ha?
150 real?
May presyo ito. Ayan o, 150.
150 pesos.
150 pesos sa Pilipinas, pero dito sa Qatar,
Na 35.
30 real.
35.
Oh,
Grabe sila magpatubo guys.
Grabe.
Talagang negosyo talagang ginawa. Tama din lang naman, biruin mo. Ibabiyahe mo pa. Tapos yung custom pa. Pero yung binintahan ako nito ng kaibigan kong ano, bading, tag 40. Oo nga, 40 ito.
Oh, depende nga. Pag yayamanin kasi yung customer, mahal.
Okay na. Pati pa daw kamay eh, papaganunan pa eh.
oh, mag-lotion ka.
May pa.
Ayan pa guys, may lotion pa. So, posible na ito.
<laughs> Nagwapo na talaga.
<laughs> Oo nga, kakagwapo nga pala talaga guys.
2 minutes.
Mabait yung mga kasamahan ko dito sa post ko guys.
LC namin, LC.
Ito si ano, taga Ozamiz.
Mm.
Yung isa kong ano sa ano, lead funnel siya.
Pangasinan.
Taga Pampanga.
Pangasinan.
Pangasinan, sorry po. Pangasinan pala.
Mga pala yung Pampanga.
Mga maganda sila guys.
No? Kaya nga kayo.
Ah. Ah, siya di ay?
Anak ni Amalia Fuentes daw ni Kuya. Kaya nga kuya, kanina pa kita kinakausap. Di mo ako namukaan.
Ay, ito pala yung anak ni Amalia Fuentes. Anak nila ni George Regan.
All post, all post. Pit lane will open in 1 minute.
1 minute.
1
Okay, 1 minute daw.
Okay guys, mag-open ang pit lane in 1 minute. So, bye-bye na.
Black flag with orange disc and number 24. Copy?
So, yan po ang doktor namin dito sa ano sa turn 4.
Check all, check all sector, all sector, can you please check your WhatsApp?
Siya po yung doktor namin at saka yan po yung mga ano niya, mga medical team.
All sector chief, can you please check your WhatsApp group ASAP?
Yan. Sila.
Good, not no gravel.
Do you copy flag 1.1?
What happened? They are waiting in this area?
Flag 1.1, do you copy?
We have also this one.
Race control.
Ayan na ho ang chopper na nagmo-monitor sa atin. Ayan.
Flag 3.1, flag 3.1, race control.
Ayan na guys, may crash na doon banda sa turn 3. At sa kasalukuyang binubuhat na nila ang bike.
Race control, 1.
Sana matanggal na nila yung bike habang wala pa yung, hindi pa nakaikot yung ibang motor.
1 Metrano, turn 6 right. Bike number 18, 18, over. Okay, thank you.
Ayan na, nabuhat na nila guys. So,
Malayo kasi oh.
ayos din.
Ayos lang.
Mabuhay kayo mga kamarsyal.
SR1 direct Rado, turn 9.
A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngayon po, nandito po tayo sa Losail International Circuit kung saan ngayon ay gaganapin ang MotoGP 2024. At sa kasalukuyan, ngayon po ay nagsisimula na po ang ating race. So mamaya-maya ay ipapakita ko po sa inyo ang mga kaganapan dito. Ayan ho guys, ito ho yung MotoGP2 pre-practice. Mamaya nito ay mag-qualifying round din sila. Pero habang nagpa-practice yan guys, humahataw yan. Kita nyo. Mamaya niyan, mag-aagawan na yan sa pwesto. Ayan guys, ang bilis nila oh. Kaso lang negative, negative yung ano ha, mga number nila, hindi natin makikita. Yan ho guys, napakabilis ho ng takbo nila oh.
Ngayon po ay March 8, 2024. Ang oras po natin ay nasa alas 3 na po ng 3:06 po ng hapon. At ang nagkakarera ngayon ay ang MotoGP2. Free practice lang po ito. Mamaya pa po ang qualifying round. Abangan nyo po ang qualifying round mamaya, sigurado ito. Medyo maraming sisemplang. Mag-aagawan sa pwesto yan. Mga lap 1, 2, 3, 4, mag-aagawan sa pwesto yung mga yan. Kung sinong makaano na, maka-steady na. Marlon! Marlon! <laughs> Si Marlon, guys. Magwalis siya sa ano, sa racetrack. <laughs> Tingnan mo yung blazer ni ano, ni Marlon, guys. Para siyang ni-rape.
Control, you're calling for me, Sector 3. Yes, Sector 3, can you go to track post 2.2 left and collect the debris?
Ayun na guys, tapos na si Marlon naglinis. Marlon, tawag mo!
Ang bilis mo ah.
4.3, track is clear.
Pasok pa lang ako. Narinig ko, pasok ka lang agad eh. Pipindot pa lang ako. Pipindot pa lang ako eh.
At ngayon, nagsisimula na po ang Idemitsu Asian Talent Cup. Ngayon po sila ay kasalukuyang umiikot na sa ating racetrack. Practice 1 pa lang pala ito guys, practice 1. Okay guys, andito na po sila ang Idemitsu Asian Talent Cup.
May Filipino rider daw dito, guys. Ayan na guys, yung ano, yung marshal natin, talagang nagwe-wave na siya ng flag.
Okay, thank you.
Taga Ozamiz City yan, guys.
Uy, ipapalo ako.
<laughs> I-follow niyo siya sa ano, anong Facebook channel mo dai?
Sell Cherry Soul.
Sell Cherry Zol at yahoo.com. <laughs>
Sa Facebook, sa Reels pala.
Ah, sa Reels, si Cherry Sol.
Wala itong mga kasama.
I-follow niyo siya.
Bisaya, gud ni.
Mm.
Oh.
At ito sa Pangasinan naman tong ano natin, yung ating lead funnel.
Yes, hello po.
Kaya yun naman si Marlon, taga ano yan? Cagayan de Oro City.
City of Golden Friendship.
Ah, the City of Golden Friendship.
The home of the most beautiful woman in the universe, Pia Alonzo Wurtzbach.
<laughs> At ngayon naka-schedule 6:15 po ng gabi. Naka-schedule po sa atin ng MotoGP3 Practice 1. So,
Post pit lane will open in 1 minute.
Oh, 1 minute. Tumawag na ang race control. 1 minute na lang po ang ating hihintayin. Bukas na ang pit lane. Magsisimula na ang race. At ang ating flag marshal, naghahanda na siyang red na, green na flag. At ang ating lead marshal ay naghahanda na rin ng kanyang green.
Sikat na si Kuya dito.
<laughs>
Hati tayo dito.
Ayaw kong ngumiti, nakikita yung ano ko. Napakalamig ng ano ng panahon natin dito sa Lusail ngayon, no? Nagpapags nga siya, guys. Kitang-kita nyo ang hamog, oh. Fog, fog, fog. Fog. Ayan na, binitawan na yata ang ano.
Binitawan, walang sabi.
Ayan na sila, guys.
No.
Wag, wag. Walang advice. Okay, green light, green light. Maabtikon kay ni si Inday nga, kuan. Wa pa gani instruction, wave din siya.
Saka na siya.
Di parehas ako ang lead na relax lang, oh.
Dalawa na, wala sila flag dito.
Ha? Din ako dito.
Guys, ito na po yung ano MotoGP3. MotoGP3 na po ito, guys. Pero ito ay practice din lang. Mamaya pa ang mga alas 9 ang ano. Ang ala, crash! Oh! Day! Green ka, day, green. Green. Ayun. Kitang-kita ko. Umikot-ikot siya, guys. Umikot-ikot. Okay. One bike crash. Driver is up. Up and down lang yan. Dami namang nag-rescue. Bilisan nyo. At ngayon, magsisimula na po ang MotoGP2. Practice 1 pa rin ito. Then pagkatapos nito, magsisimula na ang qualifying round. So, kita-kits ulit. Ayan na, wave na si Inday oh. Ready na rin ang aking lead. Si Marlon, kumain pa ng saging si Marlon.
Ang 3.2, si Islam to, yung Islam ay Magises, nagtanom.
Ah, siya din ha?
Oo, yung Islam.
Open na ang pit lane, guys, open na. Okay guys, nandito na sila. So, yun na nga guys. Inulan na tayo, basang-basa na ang racetrack. Pero patuloy pa rin ang laban. Kita nyo? Kita nyo yun, no? Yung gravel, basang-basa na. Yung racetrack, basang-basa na.
Basang-basa na rin.
Pati yung daan namin dito, basang-basa na.
Basang-basa na rin.
Tingnan mo yung mga truck marshal natin para ng mga sisiw doon.
Hindi kami basa.
Nag-uupukan na. <laughs> Pero masaya pa rin.
Guys, nang dahil sa ulan, inisyuhan kami ng disposable ano, raincoat, pero isasauli pa sa Sunday. <laughs> Yun ang masamang balita. Disposable na, isasauli pa. Ayan o, balot na balot na sila. Kita niyo yan. Maingay pa.